Ang Fort Drum, mga kapatid, o El Fraile Island o Isla ng El Fraile ay isang pinatibay na isla na tinaguriang konkretong barkong pandigma. Makikita ito sa bukana ng Manila Bay at sa timog na bahagi ng Corregidor, kung saan ang mala-warship na islang ito ang pumipigil sa mga barkong Hapon na nais pumasok sa Manila noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pero bago iyon, paano nga ba ito ginawa? Gaano ba talaga katibay ang depensang dagat na ito? At ano-ano nga ba ang mga kaganapang nangyayari sa likod ng islang ito? Umpisahan natin noong May 1, 1898, kung saan mainit ang naging labanan ng mga Amerikano at Espanyol sa tinaguriang Battle of Manila Bay. Sa labanan na ito, ang islang tinatawag ng mga Kastila na El Fraile ang kanilang nagsisilbing unang depensang dagat upang pigilin ang mga barko ng Amerika na makapasok sa Manila Bay. Kabilang din dito ang iba pang mga islang nakapaligid gaya ng sa Corregidor, Fort Carabao at Caballo Island. Armado ang El Fraile ng tatlong 120mm na baril. Gayunpaman, sa tindi ng opensa ng mga Amerikano, nakapasok pa rin sila ng Manila at natalo ang mga Espanyol. Ngayon, mga kapatid, habang nasa kontrol na ng Amerika ang naturang mga isla, naisip nila na bakit hindi nga naman nila gayahin ang ginawa ng mga Kastila sa El Fraile. Ang unang naging plano ay gagawin sanang istasyon ng mga minang dagat o istasyon ng isang kanyon ng isla. Subalit kalaunan, isang konkretong istruktura na mayroong malalaki at makapangyarihang mga baril ang gustong itayo dito ng mga Amerikano. Buwan ng Abril taong 1909, sinimulan ang paggawa ng kakaibang istruktura sa isla. Sa panahong ito, ang El Fraile ay tinatawag na nilang Fort Drum na kinuha sa pangalan ng isang Amerikanong sundalo na si Brigadier General Richard Drum. Sa mismong isla, mga kapatid, itinayo rito ang istruktura na pinatibay ng pinaghalong bakal at semento na mayroong hugis na katulad sa isang barkong pandigma. 350 talampakan ang haba nito, 44 naman ang kanyang taas, 144 ang lapad, kapal ng pader na umaabot ng 25 hanggang sa 36 na talampakan. Samantalang ang kanyang kubyerta ay protektado ng 20 talampakang kapal ng semento at bakal. Maliban dyan, tinayuan din ito ng 60 talampakang taas na tore at para masiguro naman ang kakayahan ng Fort Drum na makipagduelo, inarmasan ito ng malalaki at makapangyarihang mga sandata. Halimbawa ang apat na 14 inches na kanyon na nakalagay sa dalawang battery na tinatawag nilang Battery Marshall at Battery Wilson. Kayang abutin ng mga kanyon na ito ang layong 11 milya. Idagdag mo pa ang anim na 6 inches na baril na nasa kanyang casemate at dalawang 2 inches na anti-aircraft. Sa loob ng istruktura, mayroon ding ginawang tulugan ng mga sundalo, lagayan ng generator, kusina, pagamutan, imbakan ng mga bala at kwartong pangkomunikasyon. Ganyan katibay at katindi kung paano ginawa ang Fort Drum. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, masusubukan ngayon ang kakayahan ng Fort Drum dahil tulad ng sa kanilang plano, naging pandepensa nga ito sa mga kalabang barko na nais pumasok sa Maynila.
Noong 2 ng Enero taong 1942, unang nakatikim ng pambobomba mula sa himpapawid ang Fort Drum. Sinundan ito noong unang mga linggo ng Pebrero mula naman sa 150 mm na kanyon ng mga Hapon na nakaposisyon sa may Ternate. Pagsapit ng March 1942, matinding binomba ang Fort Drum ng mga naglalakihang 240 mm na kanyon. At bagaman sinira nito ang kanilang 3 inches na anti-aircraft, isang 6 inches na baril at mga armored casemate, nananatili namang gumagana ang kanilang malalaking baril. Gumaganti ng putok ang malalakas na mga kanyon ng Fort Drum, subalit natigil ito noong nakuha na ng mga Hapon ang Bataan. Kinagabihan ng May 5, 1942, matinding binakbakan ng Fort Drum ang mga barko ng Hapon nang salakayin nito ang tropang Amerikano at Pilipino na nasa Corregidor. Ilan sa mga barko ang kanilang napalubog at marami sa mga kalabang sundalo ang napatay. Kaliwa't kanan na pambobomba ang ginawa ng mga Hapon sa Fort Drum, ngunit hanggang sa huling hininga ng isla ay pumuputok pa rin ang mga kanyon nito. Pagsapit ng May 6, 1942, bagamat napasok at napasuko na ng mga Hapon ang Corregidor, ang Fort Drum at ang 240 na mga sundalong narito patuloy pa ring nakikipagpalitan ng putok sa kanilang mga kanyon. Sa panahon na iyon, ang Fort Drum na lang ang depensa at umuopensang natitirang hindi pa sumusuko, ngunit dahil sa kakulangan na sa bala at pagkain, isinuko rin kalaunan ng mga sundalo ang isla. Pero sinira muna nila ang lahat ng kanyon upang hindi na mapakinabangan. Mahigit 500 mga bala ng kanyon at bomba ang tumama sa Fort Drum, ngunit bagamat ganon, napatunayan nito ang kanyang pagiging matibay. Walang ni isa sa mga sundalong nasa loob ang nasawi at tanging 5 lamang ang mga nasugatan. Paglipas ng halos 3 taon sa muling pagpapalaya ng Amerika sa Pilipinas sa kamay ng mga Hapon, ang Fort Drum din ang naging huling depensa ng Japan. Alam ng mga Amerikano na mahihirapan lang sila kung bobombahin nila ito, kaya ang kanilang ginawa, binuhusan nila ang mga bentilasyon ng napakaraming gasolina at nilagyan ng 600 pounds na TNT bago tuluyang pinasabog. Matindi ang nangyaring pagsabog dito, kitang-kita ito sa taas na 300 feet at nagliyab ng ilang mga araw. Nang balikan ito ng mga Amerikano, 68 mga Hapon ang natupok sa loob ng Fort Drum. Muling nabawi sa kamay ng kalaban ang napakatibay na isla at simula noon nananatiling hawak na ng mga Amerikano at Pilipino ang Fort Drum hanggang sa ito'y kanilang inabandona. Sa kasalukuyan, nananatiling nakatayo sa bukana ng Manila Bay ang Fort Drum. Naroon din ang ilang kinakalawang na nitong makapangyarihang kanyon at bakas ng mga tama ng bomba. Ikaw kapatid, anong masasabi mo sa kwento ng El Fraile o Fort Drum?